Oh, di ba? Iba't ibang lahi. Shiba. Sheltie.
Ano lahi ni Maki?
Shiba. Shiba.
Ah, si, oh, si Waki. Eh, si Waki ba?
Hello? Nandyan din si Morris.
Morris! Pinalo ng matanda si, si, si Sasuke.
Yes. Sasuke.
Morris! Hi, Morris. Di ko makahol si Morris, ah.
Hindi ngayon kumakahol si Dumpling.
Si Dumpling tahimik ah.
Oo nga, si Dumpling tahimik din.
Ano nangyari, Dumpling? May dumaan ba na ano?
Natakot ka sa pamalo? Natakot ka sa pamalo? Ah, Dumpling? Alam ba ni Dumpling?
Bumait na si Dumpling, di na maingay.
Pero yung dila niya nakalawit. <laughs> Dumpling.
Pagod na siya.
Dumpling. Hi.
Ang cute ng mga aso.
Hi, Dumpling.
Dumpling Oreo!
Dumpling.
Ang cute ng mga alaga mo.
<laughs> Mas cute yun sa'yo, oh.
Kulot-kulot.